Para sa mga nakapangasawa o naging permanent resident sa Japan na may naiwang menor de edad na anak sa Pilipinas, naisip mo bang bigyan siya ng Japan visa para makasama mo na siya? Narito lang ang kailangan niyo upang makapag-apply. Una, dapat ikaw ay nakatira sa Japan bilang spouse for long term o kaya naman permanent resident. Pangalawa, ang iyong anak ay dapat menor de edad at tunay mong anak. Pangatlo, may sapat kang kita at ebidensya ng suporta o sustento. Mas madali para sa mga bata ang mag-adjust habang bata pa sila. Dito sa Familia Gyoseishoshi Office, marami na kaming natulungang pamilya para makapag-apply ng Certificate of Eligibility. Sa katunayan, karamihan ng aming mga clients ay lumalapit pagkatapos nilang ma-deny sa kanilang application. Ibig sabihin lang nun, hindi ganun kadali ma-approve kung kayo lang mismo ang mag-a-apply. Kaya naman kung may balak kayong mag-apply, huwag magdalawang isip na kumonsulta sa amin o magtanong, i-message nyo lang kami dito sa Facebook. May Filipino staff kami na handang tumulong sa inyo.